So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at i-share ko sa inyo, no, sa vlog na to kung paano ba kayo makakatipid sa shipping fee sa J and T kapag ka magpapadala kayo. At kung paano ba kayo magkakaroon ng maraming vouchers, ayan, sa J and T kapag ka magpapadala kayo, para kung sakaling marami yung ipapadala nyo, marami ring voucher yung magagamit nyo. At i-share ko rin sa inyo, no, yung presyo ng mga box sa J and T kapag ka magpapadala kayo. Para aware kayo, no, kung magkano ba yung maaaring madagdag sa shipping fee kapag ka gumamit kayo ng box ng J and T kapag ka nagpadala kayo. At sasabihin ko rin yung sizes ng box ni J and T para aware kayo kung kakasya ba yung item na ipapadala nyo sa J and T kapag ka magpapadala kayo. So yun guys, no, una, para makatipid kayo sa shipping fee sa J and T ay dapat gumamit kayo ng voucher ni J and T. Ayan, yun nga lang sa J and T app, five vouchers lang, no, per account yung maaari mong magamit. Ayan, ibig sabihin, limang vouchers lang ang pwede sa isang account sa J and T app. Kaya ang tip ko guys, no, gumamit kayo ng three to four Gmail account or email account para makapag-login sa J and T app. Kasi sa isang account, meron kang five vouchers. Kung tatlong email or apat na email yung gagamitin mo, magkakaroon ka ng fifteen to twenty vouchers na maaari mong magamit kapag ka magpapadala ka sa J and T, lalo na kapag ka marami yung pinapadala mo. Ayan. So makakatipid ka sa shipping fee. Or pwede mong gamitin yung email account ng nanay mo or ng kapatid mo, ayan, para makapag-login sa J and T app para magamit mo yung voucher nila. Ayan. Kasi sa isang account sa J and T app, merong limang voucher na pwedeng gamitin para makabawas sa shipping fee. Bale, ang gagawin mo lang, no, kapag ka nagamit mo na yung limang vouchers dun sa isang account, ayan, magla-log out ka lang, tapos gagamitin mo yung isang email para makapag-login, ayan, at para gamitin ulit yung limang voucher, ayan, gamit yung bagong email or yung bagong account. Malaking tulong yung mga vouchers na yon para makabawas doon sa shipping fee. Kasi for example, no, marami kang pinapadala, for example, twenty pieces yung ipapadala mo, kapag ka gumamit ka ng vouchers, mababawasan yon ng twenty-one pesos doon sa shipping fee. Bali kung twenty yon, no, makakatipid ka ng four hundred twenty pesos. So malaking tipid na rin yun sa shipping fee. Ngayon, ang next naman guys, isi-share ko sa inyo, no, yung presyo ng mga boxes sa J and T kapag ka magpapadala kayo. Bali yan yung mga sizes ng box sa J and T na maaari mong magamit kapag ka magpapadala ka. Meron silang extra small, ayan, sa extra small, thirty pesos yung price niya. Ayan, bali kapag ka magpapadala ka, merong additional na thirty pesos kapag ka gagamit ka ng extra small na box. Tapos yung small naman, ang presyo niya, forty pesos. Ayan, sa medium, ayan, fifty pesos. Tapos sa large, eighty pesos naman. Ayan, so bali yan yung price ng box ng J and T Para meron kayong idea kapag gagamit kayo ng box sa J and T kapag magpapadala kayo. At syempre, yung shipping fee, nakabase yan doon sa amount ng item, sa bigat ng item, ayan, at doon sa layo ng lugar ng pagpapadalhan. Ayan, bali doon nakabase yung shipping fee na maaaring bayaran mo kapag ka magpapadala ka sa J and T. Ngayon, dumako naman tayo sa sizes ng box. Ayan, para meron kayong idea kung kakasya ba yung item na ipapadala nyo doon sa box na gagamitin nyo sa J and T. So yun guys, no, bali yan yung sizes ng boxes sa J and T kapag ka magpapadala kayo sa J and T at gagamit kayo ng box nila. Ayan, siyempre, length times width times height yan. Ayan, yung length, ayan, yan yung haba. Ayan, kung gaano ba kahaba yung box. Yung width naman, yan yung lapad. Ayan, kung gaano ba kalapad yung box. Tapos yung height, kung gaano ba kataas yung box. Ayan, bali sa extra small, no, length times width times height yan, tapos naka-centimeter. Ayan, bali ang length niya, thirty centimeter. Ayan, twenty-four naman yung width niya. Tapos, fifteen centimeter yung height niya. Ayan. Sa small box naman, thirty-six by twenty-seven by eighteen centimeter. Ayan. thirty-six yung haba niya. Ayan. Tapos twenty-seven yung lapad. Tapos eighteen centimeter yung taas. Ayan. Sa medium naman, forty-six by thirty by twenty-three centimeter siya. forty-six yung length niya, yung haba niya. Tapos thirty naman yung width niya, no? thirty centimeter yung lapad. Ayan. Tapos twenty-three centimeter naman yung height niya. Ayan, yung taas. Tapos sa large box naman, sixty by thirty-six by thirty-two centimeter. Ayan. sixty centimeter yung haba niya. Ayan. Tapos thirty-six centimeter yung lapad. Tapos thirty-two centimeter yung height o yung taas niya. Ayan. Bali yan yung mga size ng box sa J and T. So yun guys, no, bali yun yung mga sizes ng box sa J and T. Para aware kayo kung kakasya ba yung item na ipapadala nyo dun sa box na gagamitin nyo sa J and T. So yun guys, no, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong brand na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.